Happy birthday, happy birthday to you.
Yeah, sa gilid, dun sa pagilid. Yan, sarap. For today's kaganapan, nagluluto kami ng puto. Busy-busy sila, oh. Wow. Iba-ibang klaseng puto yan. Dito niluto.
Ah, wag mo tipir, digpit. Hindi matatagtag. Hindi matatagtag ang tipir. Oo, kaya mo na.
Abangan nyo kami, guys. Oh, makulay ang buhay. Oh. Marami pa kayo lulutuin.
Kakainin na.
Yun, dami.
Mamaya, naabot ka sa ko.
<laughs> May ingay na ingay mo dyan. Puro ka buntis. Yan. Wow, sarap. Yun, soft drinks na lang kulang. Patikim.
Tinda.
Ay, yung puhunan. Oo. Wow. Sarap niyan. Ano kaya yan? Ano? Glutinous?
Garne kaganda na, Piper.
Hmm? Ah, bigas? Hoy, ano pinagkakaguluhan nyo dyan, ha? Ano yan? Pagkain ba yan? Wow!
Parang ang tanga eh.
<laughs> Best actress ka.
Ba't ang galing naman?
Oto, oto. Nakadikit.
Wow.
Pusod na yun, pusod.
Ala?
Ibig sabihin ni pag ginayon.
Pagka ito'y nakakabit, ari, buhay.
Buhay.
Pag hindi, di pag hindi, baka buhay.
Iluluto na natin ganyan kalalaki.
Oo, malagay na naman ang... Hindi, hindi.
Isa-isa. Isa-isa.
Gusto nyong bumili.
Ng palaka. Ito ang handa. Handa ko. Huli na kay Joel. <laughs> Palaka.
Palakahin.
Pansit. Pansit, pansit. Pagkatapos namin kumain ng, ano, tahong. Galing sa dagat. Pansit time. Ito po yung aming chef. Nauna na po siyang kumain. <laughs> Hindi pa. Wow, pansit.
Ah, dali! Dali!
Sundan mo, eh, parang natigil naman. Sundan mo, pareho, may birthday, oh, may buhat ng kahoy.
May birthday, may buhat ng kahoy kasi panggatong namin sa lumi.
<laughs> Dali, nangangalay na, nangangalay na!
Oo, nangangalay na.
Nga, sunod man tayo, no? Sunod.
At mabigat daw, mabigat, bigat.
Ah, Ang galing mo ah.
alam mo yung magsusot na kahoy.
Tibay mo ah.
130 yan, isang ano.
Meron ha, balot-balot.
Kanyo ha, baka malunag yung...
Ay pa,
Baka masunog yung dilaw.
Hi guys, parang isang baboy ang niluluto namin dito. Ang dami <laughs> namin. Ang dami namin eh, oh. Para kami naglilitsyon. Lumpia lang naman ang aming inaano.
Uy, pwede na to? Nasa ating lagayan.
Pwede na yan. Isama mo na muna dyan.
Diyan na?
Ay, hindi kami naniniwala.
Yan.
Uy, ang ganda.
Oh, dali. Lagay niyo na. Eh, hindi hahaluin siya para itatoppings lang natin siya sa ibabaw muna.
Oh, tapos alin na nga ano?
Yan, yan, okay na, okay na.
Baba mo na yan.
Yan. Tapos ngayon, ikalat nyo ngayon yung...
Kakalat niyo Ricardo.
Ay, wait lang. Ito muna. Ito gulay.
Yan daw muna gulay.
Yan. Kasi kakalat sa ibabaw.
Yan.
Yan. Yun. Isang ano po yan. Isang kalderong malaki. Yan.
Kaldero yan, ha.
Yan. Wow. Ito pong handa namin.
Kikiam naman.
Yan, si Papa.
Oo, yung kikiam naman.
Tapos kikiam. Palibot. Palibot pa pag ano.
Palibot,
Ay, nasa na ating lumpia? Ang ating ano.
Ito, wala mo, nasa bangko.
Yan. Tsaka doon sa gilid-gilid. Lalagay din yan sa yung lumpia. Isasama rin.
Ay, yung cheese stick, nakasama na eh.
Sige, sama na natin yan.
Uy, wag, wag, wag
Pwede na, ilalagay na.
Oh, sarap niya. Ay, yung
ihahalo.
Ay, wag malambot yun.
chicks. Malambot yung lumpia.
Ay, paano? Kunti lang.
Oo.
Kunti lang.
Huwag mo na kaya lahat.
Ha?
Sige.
Sige, lalahat para lumambot yung ano, makakunat na yun eh.
Makunat na nga ito.
Yan. Tapos itlog naman.
Okay.
Ang dami rekado. Sarap.
Wow. Natakpan na yung ano, natakpan na.
Yummy.
Natakpan na ano.
Yan.
Natakpan na ng itlog.
Ito itlog. Kalat itlog.
Ay, dapat pala yung ano, inano ko.
Dapat kinakamay.
Eh, dahil ano,
Masarap daw kasi kamayin eh. Yan.
Mas masarap daw yun pag taas ang kamay.
Palibot dun sa gilid.
Aka na sandok.
mausok.
Yun. Dami itlog. Wow. Naka-ready na ating ano.
Yan.
<laughs> Naka-ready na ating bunganga. Yan.
Ano ka ilalagay?
Yan, yan, lumpia.
Lumpia, yung cheese stick.
Sa gilid. Doon sa pagilid doon. Yan. Sarap. Ha? Masarap?
Yan. Oh, di ba?
Wow, nag-aabang na sila oh. Yan. O, wag natin ilahat tapos mamaya hindi kumuha na lang. Yun.
Wow.
Sarap. Toppings. Andiyan yung gulay natin ano.
Oo. Lumubog na nga.
Lumubog na. Tapos ngayon, di hahaluin na ni Mayora.
Naparami. Yarn.
Yan. Tapos bibigyan natin mamaya.
Hahaluin na natin.
Yan.
Oh my God.
Yan. Wow.
Wow.
Eh, yun.
Yes. Galing.
Sarap ng lomi ah.
Wow.
Yun, ayos. Yun.
Mamaya.
Busog. Yan mga chef. Yan magagandang chef oh. <laughs> Taga kabilang ilog ho ito. Taga Silunay.
Arehoy mga dayo laang.
<laughs> Mga dayo oh.
Dayo.
Yan.
Dati naman eh, taga rito.
Nag-day off para mag ano?
Nag-day off pa oh.
Oh, mga nag-date.
Wow, sarap. Happy birthday!
Happy birthday.
Kami.
Tumi.
O, ano? Pwede na to?
Oh, pwede na yan.
Ba't nawala lang sahog?
Wow.
O, di na na.
Nasa ilalim na yung sahog.
Nasa ilalim.
Yeah, may dala pang kwitis.
Kay Kuya.
Ay, kasing.
Asa ang kwitis? Yo.
Sabi may pumunta lang kasi sila din eh.
May pakwitis pa. Yan.
Ay, ano si,
Sino ka?
yung kapatid mo, sino yan?
Si Sherlyn?
Si Shirley, naali.
Pasaan si Sherlyn?
Nandun, nakagayak na eh.
Saan pupunta?
Ewan ko, saan?
Pupunta yun dito.
Ay, pupunta daw dito.
Ay, hinintay pa si Imping.
Kala ko magtatrabaho na eh. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ay, dibo mo, dibo.
Dibo, dibo.
Dibo.
Dibote.
Dibote.
Yan o, may birthday, are.
Ay, hindi ako may...
<laughs>
Happy birthday.
Happy birthday to you. Puro kalamansi naman pa birthday.
Robert, dibo mo yata.
<laughs> Asan ang lumi natin? Lumi.
Ano pa? Sa kardero pa.
Yun.
Ang daming bata.
Yan, dahil ba? Ay, may palaro tayo. Marami ang premyo natin.
Bago lalagyan mo pa yung
Ano to, ma, ha?
Tagtagin mo ito.
Asa na? Ayan, may birthday. Oh, dali. Pumarni ka. 3, go! Dali! Happy birthday to you. Kanta!
Happy birthday to you.
Children's party! <laughs> Dali! Happy birthday! Happy birthday! Asan yung may birthday dun? Nawala na.
Natagal ko lang naman.
Happy birthday to you! Nahiya may birthday, oh. Kunan mo na nga yan. May birthday na yan. Bilis!
Dapat pala sinuot ko yung kuwan, yung...
Ay, kaano ka dyan? Bilis, hindi! Hindi! Yan. Ah.
Pag sumindi na, tumakbo ka na, sisirit na yan.
Okay, fight.
Yan na!
Ay! <laughs> Hindi umalis!
Sabi ko sa'yo, hindi ka.
Hindi umalis yung kwitis.
Ay, Abi, kuha na ikaw doon. Happy birthday. Panibagong araw, panibagong kalokohan. Maraming maraming salamat po sa mga bumati, nagbigay ng regalo, at nagpa-birthday sa akin, nag-sponsor. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ano yan, may naamoy ako. Mukhang
Mapagod ako. Pinsa, wag ka diyan.
O, kanta kayo. Happy birthday to you.
Isa. Birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy Bubuksan ko na? Bubuksan ko na?
Happy birthday, happy
Happy
birthday.
birthday, happy birthday to you.
Amoy cake.
Okay, mulat mo.
Wow! May pa-birthday! Ay, sino gawa nito?
Kami.
Galing. Asan ang camera? Nilapit ko naman konti. Yan. Thank you. Sige ma. 1, 2, 3.
Sumama ka dito, Ate Iber. Yan, magbibideo.
Salamat! O, tayo na. Magpalaro. Let's go!
Kasali ako.
Ay, na. Kaya nyo ba ako?
Oo nga!
Oo!
Tumalik
Bago bigla.
Umalis!
Gaganto mo!
Hindi, una muna.
Ako sisigaw ng happy birthday?
First try muna.
Ah, gay! Gay! Kami!
Sige nga, itry nyo nga ako.
Kami nga.
Oh, okay, try muna.
Okay, try na. Okay, video na.
Di kayo, pag ako hindi ninyo na kaya ha. Ay, isa to kaunti kita mag ako. Okay na?
1, 2, 3!
Uupo ako dyan.
Wow!
Sige, visit kayo pag ako hindi nyo sinalo dito ha.
1, 2, 3, go!
Ayop kayo.
Thank you, Obet!
Visit. Ayop na. Akala ko sasalo.
Ay, ano pala?
Magbalik!
Ay, meron pa pala kayo, no? Kala ko wala na. Ay, nilagyan ko juice.
Ayaw!